What's up mga kakulitan? Ayan, nag-ikot na naman kami ni Boy Liit. Ayan, hindi ko alam kung saan kami dadalhin ng aming mga paa. Siya lang humihila sa akin kung saan pupunta. Ayan, malayo na kami sa aming bahay. Where we go?
What is it go?
Where we go?
What is go?
Where we go?
What is go?
Where?
Where what is go?
Okay.
What is go?
Ayan. Ito yung umaga, ganito, paggising niya. Ayan, tapos yung kumain ng konti. Ayan, gaya na mag-ikot. Hablutin niya na yung mga kamay ko. Sabi, ah, let's go! Let's go, Luis! Can you sing for me? Can you sing for me happy birthday? Okay? Okay, sing for me now. Happy birthday, Luis. Yan na. Happy birthday, Luis. Happy birthday, Luis. Again, happy birthday, Luis. Happy birthday.
Luis. Happy birthday, Luis. Happy birthday, Luis.
Thank you. Uh, May I sing also, okay? Happy birthday, Sally. Ha? Happy birthday, Sally. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sally. Okay? Again, you sing for me again.
Morning. Morning, can I see?
Kasi ano siya eh, ah, mag-birthday siya ng January twenty-three. At si Boy Khulitz ay mag-birthday ng January eleven yan. Yeah. We, we sing happy birthday to each other. <laughs> Oh, you sing for me, ang mundo ko na naging masaya. Yeah. Salamat sa Diyos, nakilala kita.
She's in, he's in the in uh, not in the mood. Wala siya sa mood. Wala siya sa mood kumanta pa. <laughs> Ng konti. Halika na, balik na tayo.
Papa.
Mm.
Yo papa. Paniniya. Ha ha ha.
Ah, Johnny, Johnny.
Papa. Mama, mama, mama,
We go here, we go, we go, we go.
Papa. Papa.
You sing ang, ang mundo ko, ang mundo ko na naging masaya. Yan lang.
Mama,
Ha? Mama finish go.
Mama, oh,
Mama ro. So, nandito na nga kami sa kalye. Mundo ko na naging masaya. Bish. Pero alam niya yung kanta. Ay. Oo. Saan tayo maglalakad? Come, let's go. We, we go in the shop. Malayo-layo ang shop dito. Sa kabila pa. Sa likod niyaan. Tapos, kabilang kanto pa. Ayan. So, doon ang daanan. At doon may daanan. Ayan. Ayan, Pilipina yung nagka-drive. Ayan. So, ayan ang nandito kami sa Asaiba. Ayan, Pilipina. Pala parang Pilipina yan. No, Pilipina nga yan. Halika, lapitan natin ang Pinay. Ayan. Baka bago na yan.
Ah, may nagwawalis doon sa dulo. Pilipina. Malamang sa malamang. O Myanmar. Kasi ang ano ngayon dito, mahal namamahalan sila ngayon sa ano sa sa mga Pilipina. Ang Myanmar ay mura lang. Pilipina ka, te? Pilipina ka? Ay. Yala, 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 yala. Tara, tara, tara. Ay, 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 ay. Gumarites tayo dito. Yan. So, ayan, may Pilipina tayong nakita. Pilipina? Ah, bago ka lang dyan? Two years na? Ay, wala na yung dati. Bagay matagal ko na siya hindi nakita. Sa Gubra ako. Pero nandiyan lang ako sa sa iba, dito lang ako kasi side ng nanay ko. Alang. <laughs> Ayun, sa Pilipina, nakakita ako ng mga kachismisan. <laughs> Ayan, tapos na tayo makichika, makimarites. <laughs> Sa bagong Pilipina na eh, pumasok na siya. Nagwalis sa labas. Ah, uh, one sixty ang kanyang sahod. Yun lang, reklamo niya, naglilinis siya sa labas. Yan. Na hindi niya daw, hindi niya obligasyon kasi may dating tagalinis niya sa labas. Um, sabi ko, eh, swerte ka dahil ah, sahod mo ay one sixty. Eh, ako nga one forty. Sa seven years ko rito sa, sa amo ko eh, one forty lang ako. Yan. So, akin pa lahat. Kapag nagkasakit, gamot, yan. Akong gumagastos, sabon, may gusto, ang kape, yan. Shampoo, oh, toothpaste. Hindi ko lang maiwan ang aking mga boy negro at mga boy kulits ko at mga boy pasaway ko. Where you go? We go home now. Mm, ayan ang aking kasama sa Martesan, si Boy Pasaway, si Boy Liit. Boy Liit. Yung si Boy Negro ayaw, nag, ayaw magpatawag ng Boy Negro, gusto Boy Kulits din. Aboy! Aboy! I love you! I love you! <laughs> I love you! <laughs> Ang aking apo sa Pilipinas, eh, after next year ko pa makikita. Hmm, miss na miss ko na mga alipores ko. Mga habibi ko, habibti ko. Ayan sila Inday, Apollo, si Dodong. Yan, na-miss ko na kayo. Kaso nga lang, wala na kayo sa Cebu. Ah, <laughs> say hello. Hello, say hello.
Mama.
Hello. Mama, Ro. Ayan. So, pauwi na kami ng bahay at baka gising na rin yung dalawa kong alaga. We go home now. Baby Kaisar, uh, finish wake up and Rahad. Okay? Let's go! Uwi na tayo! Ayan. Englishin mo, Tagalogin mo, parehas na yan. Let's go! Halika na! Le- uwi na tayo! Uwi na tayo! Say, uwi na tayo! Uwi na tayo! Oh, tayo na lang narinig ko. Uwi! Uwi! <laughs> Uwi na tayo! <laughs> Say, good morning! <laughs> Uwi na tayo! <laughs> Okay? Yalla, let's go. Bye! Uh, naki sabat ng Tagalog. Uwi na tayo. Uwi. See? Uwi. O, uwi tayo. <laughs> And I love you. Ah, <laughs> mahal kita.
Kita.
Mahal.
Mahal kita.
Ah! <laughs> Mahal.
Mahal kita.
Yay! <laughs> Mahal.
Mahal kita.
Mahal kita. <laughs> Ah. Pasaway. Boy.
Boy.
Kulits. <laughs> Boy Kulits.
Boy.
Okay, yala. Hindi pa naghilamos yung alaga ko. Nasa kalsada lang. <laughs> Are you happy? Happy? Huh? Happy? And you happy and you know you clap your hands. And you happy and you know you clap your hands. <laughs> Halika na. <laughs> Gutom na si Kulits. Gutom na ako, gutom na ako. Kain na tayo. So, ay na. Don't like that. Sali. Ayan ang ibo. Ay! Kalas, kalas. Buhatin ko na lang at hinahakot ang alikabok.
Hmm, look the bird. Oh. See? Look there. See? See? Sila. Malalaki. Malalaking ibon. Dito tayo. See? You see? You see the bird? Ala. Look the bird, look the bird. You look the bird, oh. Shh. Ooh. You see? Look the bird. Oh. Nice. Woo! <laughs> Oh. Oh. Oh, ang dami. Woo! <laughs> Ang cute. <laughs> Yeah! Woo! Binugaw natin. Oh, wala, naglipatan na sila. Oh. Kita mo na. Halika na. Alis na tayo dito. Nakabugaw na tayo. <laughs> Cute.
Uh,
Bye! Mahal kita.
Mahal kita.
Mahal kita. <laughs> Halika na. Bye! Dennis Car. Hello, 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 Dennis Car. Thank you for watching. Mahal kita. Kasi mahal kita. Bye! Bye! Uwi na kami. <laughs> Uy, dito tayo.